Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert T V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Tinola. Hello, hello, kumusta kayo? So yun nga mga idol, bali dumating na yung mga last, last batch ng twenty twenty-three. Itong nakaraang linggo lang, dumating na po sila. Bali, mahigit twenty-five yata sila nakatao. May mga napunta sa Kisvarda Accommodation, tapos sa Nyíregyháza, halos lahat. Tapos sa may sa Bulsbaka rin meron din. Tapos more on sa mga farm, sa farm, sa Burumpi, may mga na-assign dun. Kaso malayo yung farm, mga two hours. Yun yung ma-assign sa pang-harvest at pag-cleaning ng mga, <laughs> yun basta, dun na yun sa farm, basta sa farm. Iba yung trabaho nila. So yun nga, dumating na sila. So nakasalamuha natin yung ibang mga tao doon, lalo na sa Kisvarda Accommodation. Kaso nga lang mga idol, pasensya na yung iba. Parang naka-headset yata ako eh, nang in-interview ko sila. Parang video lang, walang sounds. Kaya pasensya kayo mga idol sa mga na-interview ko doon. Uh, sorry. Lalagyan ko na lang ng subtitle. <laughs> Mag-voice over na lang ako. So pasensya ulit. So bali, maiba tayo ng lugar kaya dito ako sa labas. Yan, summer na ngayon dito sa Hungary. Medyo mainit na. Ayan, makikita niyo mga aming grapes. Ayan. Possible na. Tapos tamang gardening din tayo mga idol. Ito yung tinanim namin ni paring Jerome Aguilar. Ayan o. Oh. Marami yan. Bali gagawin ko, lal- lalagyan ko na lang ng fence yan ngayon. Para kasi yung may gumagala-galang mga manok dito. Mahuli ko lang, yung yari yan. Gagawin ko <laughs> master good yun. Yun nga. So mga idol, welcome, welcome sa inyo mga bagong dating. At ano lang, tapusin nyo lang kontrata nyo ulit, paulit-ulit ako. Yun lang, yun lang masasabi ko sa inyo. Tapusin nyo ang kontrata kung may balak kayo mag-resign. Siguro next year na <laughs> siguro kasi kakarating ko lang, wala pa kayong eighteen months. Yun lang. Tapos sa mga mag-apply dyan, mag-apply lang kayo sa Perido International po. Ay, ito yan, yan. Perido International. Yan yung email address nila. Mag-send lang po kayo dyan. Kasi balita ko mga idol, mag-hiring ulit si Master Good. Pare, inuuna lang yung mga dumating ngayon dito. Inaasikaso lang yung mga papers nila. So, yun lang. Short video lang to. At pasensya ulit ha. Edit ko na lang. <laughs> Sige, thank you mga idol. Ay, ano pa? Tapusin yung video, like, subscribe. Don't skip ads. Hindi yung papanoorin yung video, don't skip ads nga eh. <laughs> Don't skip ads. Game!
Ay, ay.
Ay, taga sa kay.
Taga Calamba, Laguna.
Oh, uh, first timer dito, O F W.
First time, first time.
First timer. So, baka may gusto ko kamustahin sa Pilipinas.
Ah, yung ano, pamilya ko lang.
Yun lang ba?
Susulat na lang ako.
<laughs> Ay, grabe ang sulat. Ay, ikaw, idol, ano pangalan?
Ah, Ambin, Peña.
Taga saan?
Baler, Aurora.
Oy, Baler, Aurora.
Yes.
Oh, oh ano yun? Isolated, parang ano yun. Oh. <laughs> Oh.
O, anong ano mo dati sa Pilipinas?
Ah, tambay.
Work. Tambay ka, literal talaga, promise.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi.
Baka may gusto kang kamustahin sa Pilipinas ba?
Ah, yung pamilya ko lang doon. Sa Baler lang.
Ayun lang.
Ah, yun lang.
Lalab, lalab ba, lalab.
Oh, yes, eh. Asawa ko doon, taga Baler.
Ikaw, lalab ba, lalab?
Lalab ko dyan. Ingat ka.
<laughs> Ay, grabe naman.
Okay.
Woo! <laughs> Basta, taga saan?
Taga Negros, Visayas.
Ah, Negros. Oh, oh, baka may gusto ka kamustahin sa Pilipinas.
Ah, kumusta lang ba sa ano, sa pamilya ko sa ano, Negros, mga Olivera family, Ilonggo, Romar.
Ahay. Ilonggo, Ilonggo. Anong pangalan? Roma, Roma, Roma. Salamat, Berto.
Thank you,
<laughs> Nice meeting. Kailan pa kaya dito?
noong November twenty-eight.
Ah, November twenty-eight. Ibang tropa, dito naman sila sa...
Oo, oh, nandiyan sa kabila.
Ah, sige, sige. Ting, ting. Yung kikikot ako. Thank you, salamat.
Okay.
<clears throat> Yung mga tropa, yung ibang idol natin. Balikin ang compilation na lang natin sila. Gawa ng marami sila. Check natin dito sa kusina sa baba. Parang makilala tayo natin sila. Uy! <laughs> Baka magulis. Bahala na. Huwag na nga. <laughs> Kamusta? Pangal ang pangalan?
Amak po.
Mac. At si Mac. Taga saan si Mac?
At taga Cavite.
So, taga Cavite. Baka may gusto ka batiin sa Pilipinas?
Yo, sa magulang ko, tsaka sa mga aso ko.
<laughs> Wala, wala partner.
Ah, wala, wala.
Okay, single. Ilan taon na?
Hanap pa lang ako dito.
Ilan taon? Ilan taon?
thirty na ako.
Ahoy! Yun lang. Alam mo naman yung kalakaran dito pag single. Okay lang sa'yo.
Oo, ayos lang.
<laughs> Thank you, Mac. At nakilala kita. Patingin. Dala yung kwarto nyo. Hello, tropa. Tropa, oh. Busy. Hey, idol. Kumusta? Ay, ay, kumusta? Pangalan?
Kenneth lang eh.
Kenneth. Taga saan si Kenneth?
Taga Parañaque.
Paranaque. Baka may gusto ka kamustahin sa Pilipinas?
Wala.
Wala. Grabe mo. Lal mahal sa buhay ba? Lalab ba?
Wala, okay lang.
Wala, wala, wala. Okay lang. Sige, sige. Thank you. Salamat, salamat sa'yo. Salamat.
Salamat din, pre.
Oo, thank you. Hmm. Ah, tropa. Taga saan? Ang pangalan?
Ah, Jade Sardido, taga Cebu.
Taga Cebu o first timer o first timer o kamusta naman pagiging first timer?
First timer.
Anong experience?
Ah, okay lang. Mas mabuti dito ah, kasi ah, malinaw dito.
<laughs> Paano malinaw? <laughs>
Malinaw. Walang mga tao.
Hindi, ano lang tayo, nasa province na tayo tayo kaya ganyan, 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 wala tayong nakakasalamuha.
Ah, ah, ganyan ah.
So, bilang first time mo mag-abroad, anong pakiramdam?
Ah, maganda naman. Kasi ang first timer, Hindi ko alam kung anong <laughs> Ah.
Mm. Pakiramdam, hindi mo pa alam. Maramdam mo pa next month. Next next month.
<laughs>
Bali, uh, mga idol siya, first timer lang dan. Hindi niya pa alam yung ano dito, wala pa, hindi pa siya sumasahod.
Vlogger, vlogger. Ng vlogger, ng vlog.
So, uh, vlogger.
Ah.
Ay. Nga, kaya ito, ayan, ah, si pangalan ulit.
Jade Sardido po.
<laughs> Justin dito. Oh, yan.
Ah. Hindi ko po alam kung anong ma <laughs>
Kung sa ka ma-assign, uh, sabihin ko lang sa'yo, may anak ka?
Ah. Meron dalawa.
Oh, dalawa anak. Uh, oh, sabihin ko na lang sa'yo, direct to the point, ang sahod mo, forty patas.
Oh. Ah, okay.
Okay, good.
Ah, salamat po. <laughs>
<laughs> Ayan na, mga idol.
Dito na, na
Oh. Idol, kamusta?
Ayos lang.
Anong pangalan?
Kaloy na lang, Kaloy.
Kaloy, Kaloy. Tagasan si Kaloy?
Laguna.
Laguna, uh, first timer o first time o kamusta naman ang experience biglang first timer sa abroad?
First time. Malamig, sobra. Pero masaya. Hindi nila naabot.
Tingnan mo, first timer ka tapos ano ka, Europe ka.
Oo.
Kung nagkataon, kung nang Middle East ka napunta, ano kayang expression mo yun kung nagkataon?
Hindi ko na alam. Pero masaya naman dito kasi ano eh, parang halos lahat puro Pinoy.
<laughs> Pero yung process nyo ba, tanong ko sa inyo, matagal ba?
Kaya Yosipit.
Ito to, ito, ito, okay lang yun, magsabi ka totoo, walang problema yun. Oh, okay.
Matagal.
Matagal.
Siyempre, susunod tayo sa ano, sa proseso.
Proseso. Oo.
Hintay lang.
Pero actually, technically, yung proseso na yan, kaya tumagal, da- dahil sa mga tumatalo natin mga ibang kakababayan din.
Mm.
Ako na nagsasabi sa inyo, kaya ganun yun. Kaya, yung imbis na mapapadali kayo mad- na nais, eh, humaba lalo.
Matagal.
O, gagan- ganun na nga nangyari. So, ano masasabi mo sa kapwa natin Pilipino na naiwan dyan sa Pilipinas? Pero, ano pa rin na Master Good? Baka mayroong advice sa kanila.
Hintay lang.
Ikaw, be patient, trust the process.
Patient, patient lang. Ah.
Oh, saksing buhay, mga idol. Arnold. Arnold ng taga Laguna.
Kaloy, Kaloy.
Kaloy. Geng, geng. <laughs> O pre, kamusta? Ang pangalan?
Jerome Lubiano.
Jo- Jerome, oh, taga saan si Jerome?
Oh, sa Bataan.
Bataan. Ah, uh, baka gusto, may gusto ko kamustahin.
Ah, shout out lang sa asawa ko.
Oh, hi.
Pinidal ko Bindas.
Ilan anak?
Wala pa eh.
Wala pa, okay lang. Okay lang yun, wala problema.
Hindi pa binibigay ng Diyos.
<laughs>
So yun nga mga idol, dadaan tayo sa part na voice over lang tayo. Gawa ng nakurap yung file. Puro video lang. Yan po, yan yung kapatid ni Paring Mark. Nakakarating lang. Ayan si Paring Mark. Tamang nagtagay-tagay kami yung mga panahon na yan. Ayan, oh. Masaya siya at na-interview ko siya. Ayan, oh, may sinasabi siya. Sobrang thankful daw siya. <laughs> Yun lang. Yun nga, itong ano na to, part ng video na to is brought to you by Alan Pinoy Store. Yes po, located lang po siya sa Kisvarda. Dito sa bandang Kekche. Kaya kayo mga idol, ayun si Tropa.
Hello daw sa mga mahal niya sa buhay. Kung sino ka man, mabuhay ka. Yung nga, yung itong video nga to, brought to you by Alan Pinoy Store. Sa Kekchi lang siya nakalocated. Kaya kayo, P M lang po kayo kay Alan Aguilar. Aguilar, Alan is the key. P M P M lang po sa kanyang messenger. Yes po. Mabait po yan. Wala pong tubo. Kahit two months to pay, pwede po kayo umorder sa kanya. Ayan, ayan si Tropa. Ayan, or, si Tropa to order yan kay Alan eh. Alan Pinoy Store. Yes po. Every week po, punta po ng ano yan, ng Budapest para kumuha lang ng mga gamit. Toyo, suka, name it, isda. Lahat sa kanya. Kaya kayo, two months to pay lang, Alan Pinoy Store po mga idol. Yes po. Ay, si Tropa napapaisip na ano. Oo, order na daw siya. Sige, sige Tropa. Babalikan kita mamaya. Babalikan ko muna si paring Alan. Oh, kilala kita. Ba't nandiyan ka? Ikaw rin. Kilala ko kayo lahat ah. Oh, ito rin. Yan. So, tatanungin ko si kapatid ni paring Mark. Paring, Tropa, order ka ba kay Alan? Oo daw, order daw siya. Sige. Mga ilan? Dalawang toyo, tatlong suka daw, tapos Mang Tomas. Yan, Alan ah. Inaano na kita. Sponsor ba ya? Sponsor tong video na to ni Alan, Alan Aguilar. Kaya ikaw, Alan, magbabayad ka sa akin kung ano man ang dapat bayaran. Yan. Two months to pay lang po. Two months to pay. Alan Aguilar, Pinoy Store. Yan. Sige pare, kuha ka. Ayan. O, di ba? Haba niya ng storya niya. Ayan. Ayan. Carlo J, to. Kilala ko rin isa doon. Oh. Sino ba yun? Order na kayo. Oh, order din daw sila. Ikaw, Idol, order ka? O, order din. Ay, ayaw. Ayaw ni Harvey, Harvey umorder. Ay, si Tropa, bagong dating. Sinong pangalan nito? Uh, mabuhay ka, si Poging Maganda ng Kisvarda Accommodation, Building A. Ayan, in-interview natin siya. Kaso nga lang, nakurap. Ayan. Kung ano man sinasabi niya, yun na yun. Oo, oo lang ng oo siya. Sige. Opo. Opo. Sa ngayon lang kayo sa akin palagi yan. Para everybody happy. So, ayan nga. Order ulit kayo kay Alan. <laughs> Pinoy Store. Located lang sa Kekche. P M lang po siya. Ayan, yung mga ibang tao nagtatago. Ayan, ayan. Si Nikki. Hi, Nikki. Ayan. Uh, hi, hi. Kaway, kaway. So, ayan. Like, subscribe. Don't skip ads mga idol, ha. Para kahit papaano kumita naman tayo. Ayun, oh, may sinasabi na naman ako. Oh, bye-bye!